Alagaan ko siya ng maayos. Gagawin ko lahat para sa kanya. Kahit mahirap.
Nakakahawa ang ngiti ng mga bata. Napakaganda ng kanilang pagiging inosente. Puno ng pag-asa ang kanilang mga mata. Ngunit paano kung sila ay pinanganak na kakaiba mula sa iba?
Okay naman yung ano, normal naman po yung ano, yung sa ultrasound. Hindi po siya nakita yung ano. Nung paglabas lang po, yun na nakita na na gano'n na yung itsura niya.
Ang cleft palate o mas kilala sa tawag na bingot ay isang congenital anomaly kung saan hindi nabuo ang labi, gilagid o ngalangala ng isang bata.
Yan po, si Elijah Luis, pang tatlo ko pong anak. Meron po siyang ano, cleft palate po. Kaya yun ang gusto kong maano sa kanya, maayos, yung sa ano, bibig niya. Kasi nakakaawa po pag lumaki, baka pagtawanan, mahirap din na. Baka sabihin ng anak ko, pinabayaan ko siya. Yun ang kinakatakot ko. Kaya gusto ko habang bata pa, maano na siya, maoperahan na. Siguro ma'am yung ano, sobrang stress ko. Simula pa lang one month siguro yun. Hanggang sa nag nine months na. Puro stress yung naranasan ko <laughs> about sa pamilya. Tapos sa pag-iipon. Kaya yun, sobrang sa stress. Nagtrabaho kasi yung asawa ko sa Manila. So, umuwi sila dito na stop yung trabaho. Kaya yung parang ano si Papa na stress. Gusto ni Papa nandun ako sa side ng asawa ko. Eh, wala din trabaho ng asawa ko. Kaya siguro ganun. Hindi ko po kasi alam kung paano <laughs> nagkaganon yung wala naman sa lahi namin, sa lahi nila. Eh siguro yung ano, yung diyan sa pang, sa una tsaka sa dalawa, sa pangalawa, hindi ako masyadong ma-stress nun. Diyan lang talaga sa pangatlo, sobrang stress ko. Kaya siguro ganun. Hindi naman ako na ano, na tumba, ganun. Hindi naman ako nag-inom ng kahit ano.
Sobrang kabado kasi napakabata pa para operahan. Pero sabi ko, kailangan eh. Para pag lumaki siya, hindi niya maranasan yung ano. Baka kasi hindi niya makayanan yung opera, ganun. Natatakot din kasi ako eh. Sobrang hirap po. Lalo na pag ano, pagdidede siya, nahirapan siya magdede. Nabibilaukan, kailangan talagang ano yung ano, pagka ano niya, lalo na pag gabi. Pero nung unang trinay namin sa Tiopo, nahirapan siya. Kaya dropper talaga siya. Kaya pag papadede kami, binubuhat namin kasi hindi pwedeng nakahiga. Naghihingi po ako sa Panginoon ng tulong. Kahit mahirap po, pina, pinalalakas ko yung loob ko para lang sa bata. Alagaan ko siya ng maayos. Gagawin ko lahat para sa kanya. Para sa mga bata. Kahit mahirap.
Dahil sa sitwasyon ng bata, hindi na nagdalawang isip si Nanay Jonalyn na ilapit sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ang kalagayan ng kanyang isang buwang gulang na anak na si Baby Elijah.
May nasabi ba yung doktor kung bakit nagkaroon siya ng bingot?
Baka daw po kulang ako sa vitamins.
Hmm.
Hindi daw po ako nagpa-check up agad. Siguro six months yung tiyan ko.
Hmm.
Biglang nadaga na ng ano, ng pamangkin ng ano.
Pero sa mga anak niyo, siya lang yung nagkaroon ng diferensya?
Opo.
Nasa linya na si Ma'am L B Sidenio para tanungin natin at uh, kausapin natin kung ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List. Ma'am L B, narinig niyo po ba itong tungkol kay Bibi Elijah na two weeks pa lang uh, na ipinanganak, ngunit may bingot? Nandito po yung nanay, naiiyak sapagkat naawa siya sa kalagayan ng kanyang anak. Ano ho bang maitutulong ng Ako Bicol Party List?
Once po na nadala na sa B R H M C yung bata at kailangan ng operasyon, then for sure po kailangan ng operasyon ng bata yan para maayos yung kanyang cleft palate. Tutulungan po natin siya sa abot ng ating makakaya na malibre ang lahat ng operasyon. Ang gastusin nila sa laboratory, sa mga test po na dapat gawin bago operasyon ng bata.
Oh.
Maraming salamat po.
Oh. Maliban po dyan, nanay, sasagot na ng Ako Bicol yung pagpapaopera at gamutan doon sa inyong anak pag nakarating na doon sa ospital. Meron po pong inihanda ang programang ito para sa inyo, para makatulong po sa gastusin. Ano po? At maliban dyan, nanay, meron pa po na food packs para sa inyo.
Unang-unang po. <laughs> Hindi ko po akalain na matutulungan talaga ako. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo.
Makalipas lamang ang ilang araw, ay agad din naming sinamahan si Nanay Jonalyn sa Bicol Regional Hospital and Medical Center para magpaschedule ng operasyon para kay Baby Elijah. Si Nanay Jonalyn ay isa sa daan-daang pamilya na nakatanggap ng tulong sa kinakailangang operasyon. Ito ang patunay na ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ay handang tumulong sa kahit sinong taong nangangailangan.
Sobra po ako nagpapasalamat, lalo na po sa Ako Bicol. Sobrang pagtulong sa amin. Hindi po kami pinabayaan. Kahit po maagang maaga napunta dito para lang sunduin kami. Kaya sobra pong pasasalamat po yung gusto kong iparating sa Ako Bicol po. Nabigyan po ako ng ano, ng gamit ng bata. Tapos yung pang ano po, panggastos po, yun po. Na, nabili ko din po ng panggatas ng bata. Sobra pong tulong yun.
Sa ngayon ay nakatalaan ng maoperahan si Baby Elijah sa darating na Agosto. At patuloy pa rin ang aming programa sa pag-alalay kay Baby Elijah para sa kanyang nalalapit na operasyon.